Maraming salamat po kay Mayora Sonia sa mga binigay po. Laking tulong po ito. <laughs>
Maraming maraming salamat po, Mayor Sonia.
Nagpapasalamat po kami kay Mami Sonia, saka po sa kanyang anak na si Mayor Estrella. Maraming salamat po sa lahat po ng kasama.
Maraming maraming salamat po kay Mayor ng mga tulong na ibinigay sa akin, lalo-lalo na po yung gamot tungkod. Maraming maraming salamat.
Salamat po at naaalala nyo kaming mga nandito kagaya nito malayo. Maraming salamat.
Salamat po ako kay Mayor Ferdy Estrella at saka po kay Mami Sonia. Kaya binigay niya pong tulong sa anak ko.